Bago pa, tol. Bago pa rin ang dugo.
Pero bakit may kandila?
Sino mga gawa dito?
May bakas na dugo, tol. Oh. Yan o, may mga bakas na dugo. Wala, tol. Ah, wala tol. Pampers yan, tol. Wala bang stick, tol? Tol, stick.
Stick dito tayo dito.
Yan, guys, oh. Yan, oh. Pampers yan, tol. Ano, tol? Wala magit. Asa na pangitaw, no?
Pangita ito mo, dito mo kita ano.
Bulag-bulag yata.
Pwede, pwede.
Ha?
Pwede ako dito.
Split up ta. Wala sana may tao dito. Wala tayong makausap ba? Pwede lang, tol. Paalam tayo ito, ah.
Ha?
Paalam tayo ito sunahan. Man.
Ini lang pinangita ito.
Kita, kita. So guys, kanina pa kasi kami <clears throat> naghahanap. Pero wala talaga kami nakikitang bakas man lang or kahit dun sa bata. Tol, tol, may tao, tol. Tao, tol. Bro. May tao, tol. Tol, tol, tol. Ayos. Tol. Magtayo tayo, tol. Ayun o. Ayan, may tao.
Brad! Nga po, Brad! Nga po da.
Hapon.
Brad, wala mo kabantay kuan Brad? Kanang isa ka tao ba? Nga nagdalag bata? Wa kabantay?
Wala man ko kabantay.
Mo ba?
Oh, pantay dre.
Wala ko ka kung ko na kita na agi dire.
Pero Brad, magtanong lang Brad.
Ah,
Kuno yung lugar ba daghag aswang dire?
Naam siguro. Wa ko kuan kay di man ko magsiguro gabi eh.
Ha? Mo ba?
Oo.
Pero namin
Bro.
Pero murag naa siguro.
naag matikod ka ding naagyod.
Matikod ka?
Naam siguro kay murag ano mo ko ka sure pero murag basta kay tignan mo agi sa magabi eh. Nana ba?
Ah, nagiday. Dami nang dumadaan dito paggabi.
Mga tao to, marami daw pero hindi sila nakakita. Pero posible nga dito sila. Ano yung matulog?
So, sige lang. So, huwag tayong mawalan ng pag-asa, tol. Maghanap rin tayo. Brad, sige, Brad, salamat, Brad, ah.
Ah.
Salamat, salamat.
Brad, salamat Brad.
Oo.
Tanong lang ko Brad.
So, sabi na napagtanungan namin na meron din daw ditong gumagala na aswang. So yun na nga, yung sabi ni Dudong, kapag meron silang naaamoy na kagaya din nila. <coughs> So, yun, kusa silang lumalapit. So, si brother na yun nagsabi na meron din talagang mga aswang na gumagala dito. So, yun na siguro yung sinabi ni Dudong, yung mga kasama nila.
Shout out ko kay Bugarin. Sir, shout out kita sir. Beatrice. Ma'am, shout out kita Ma'am Beatrice. Linda Bigas.
So, yun na, shoutout nga pala kay Tol Bugarin, kay Sir Nilo, no, Ingulyo, Mamits.
Teresa Rapsing. Uy, shout out kita te.
Yan, shoutout dyan.
Yan. Mga Lovely Heart. Solis. Yan.
Kay Ma'am Jen, ayan, shoutout siya dyan.
Kita Madam.
Grabe no.
Ang pagkakabili ng
Alam mo guys, kasi
Sige mga tol. Nalakas kay ginawa niya
hanggang ngayon, mula kahapon, eh, hindi pa talaga umuwi si Dudong.
walang ano siya.
Sobrang nag-alala na talaga ako sa kalagayan ng bata.
Kasi mga tol, kita niyo may dugo na kamay niya.
So hindi pa namin alam kung ano talagang nangyari doon sa anak niya kasi kagabi halos puno ng dugo yung bibig niya, yung kamay niya may mga dugo.
May sa bibig niya may hanggang ngayon hindi pa umuwi. Nagantay kami dito sa bahay na tinulugan niya.
Sana naman, sana hindi, no?
Pero hanggang ngayon hindi pa umuwi.
Sana mali yung akala namin na kinain niya mismo yung anak niya.
Nasikapin namin dito tol na makita siya.
Sana hindi totoo.
So, wala sa dating kasamahan namin dito doon sa Kuya
Pero guys, hanggang mamayang gabi, hindi kami titigil sa paghanap sa anak niya.
So, yan ang yung mga tol, no? Share na yung video na to. Sana nyo lang tagaan ng pansin at comment dito.
Hapon na.
Ang gagawin namin dito sa Tol. Ano pang ano tol?
Mas lalong kinakabahan ako tol sa narinig kong sinabi ni yung brother na tao kanina.
Brad. Pero sabi niya tol, naagi siguro daw.
Ha?
Pero naagi sabi niya.
Oh, ano lang gumagalang aswang dito?
Pero marinig daw niyang boses ng mga aswang to. Pero hindi niya napansin kung ano daw.
Kasi sila nga mismo, no? Sabi na may mga aswang talaga na gumagala dito.
Doon, matagal na dudong doon, hindi pa na nawala.
So guys, ito na lang ang ano ko sa inyo. I-share nyo itong video na to. Ikalat ninyo. I-share nyo sa inyong Facebook account.
So, mga tol, huwag niyo magsawa sa video namin.
I-share po ninyo para maraming para ma-aware din sila.
Ulitin ko mga tol, huwag gumawa ng
<clears throat> Hindi natin alam.
tulungan si Dudong.
Baka
Sana lang na may ano siya, may ano na mabuhay na siya ng malinawon mga tol.
kagaya ni Dudong, may mga kagaya pa ng Dudong na mahirap na, baka makapangbiktima pa ng mga bata o ibang tao, no? Kasi hanggang ngayon lumala na talaga yung ano ni Dudong, sakit ni Dudong. Ang delikado dito, baka
Siyempre kasama namin. Pero hindi kami titigil mga tol hanggat dito ito ma-resolve yung problema nila.
isa sa amin, no? Sa pamilya namin, sa mga kapitbahay namin na malapa.
Kaya usap ko yung kapatid ko 44. Tol, hindi tayo hinto tol.
Yung hinto tayo, hindi yung masubo nakita ni Dudong dito.
Dahil alam nyo guys, si Dudong eh dayo lang po yan dito, dayo lang.
Pati na yung bata niya mga tol. Hanggang ngayon, hindi pa namin nakita.
So hindi naman namin alam na ganun pala yung sakit niya.
Pero nag-alala kami tol, baka kinaya niya o nilapa ba niya.
Meron pala siyang tinatago na sekreto na hindi pwedeng, alam niyo na.
So, na rin yung tanong kanina ni brother. Marami daw dito. Pagala-gala daw dito.
Saan tayo mag-ano tol? Saan tayo tol? Mag-ano tayo tol?
Ha?
Maghiwalay tayo?
Sige.
Ha?
Ano ito?
Ha?
Saan ka?
Tol, saging tol oh.
Ha?
Saging.
Saan ka? Hindi ko naman.
Ah, kaunta. Nagutom din ako tol.
Kung may ganun din tol, hindi tayo magutom tol.
Oo.
Ito lang yung kinakain, mabubuhay ng tao tol.
Sayang tol no? Sayang yung mga saging dito. Alam nyo guys, itong saging na to, sobrang napakamahal to sa ibang bansa. Alam nyo, umabot po ito ng Japan, Korea, sa Middle East. Oo.
Korea, Japan.
Oo, Korea, Japan.
Yan. Lahat ng mga bansa tol, lahat ng mga bansa.
China.
Yung mga kuwan tol, prutas. Pag kumain sila dito tol, yung isang lusok ng saging, ano na, ma-revive ng katawan na tol.
Pero dito, tinatapon na lang.
Oo nga. Alam niyo tol, no? Kasi nakahirap dito na sa lugar na to. Pero hindi magugutom ang tao dito. Ano sir?
Baka may linta.
Ha? Linta tol?
Hmm?
Ito linta tol.
Alam nyo guys, no? Baka may nagtanong kasi na bakit lagi po kaming nagmamas, no? Alam niyo guys, dito sa lugar namin, sobrang delikado din Sa mga
Kado. Yan, tol.
Kalaban, mga bandido, grupo.
Mga bandido, tol, mga bandido.
So for seguridad po ito sa amin, no?
Pinaprotektahan ang sarili namin mga tol.
Lagi po kaming nagmamas. Ito po yung dahilan kung bakit tayo may nagmamas. Dahil hindi naman lahat ng oras, lahat ng panahon, dyan lang po kami sa bahay. Pupunta po kami sa bayan. Diba? Alam naman na lagi kaming hinahunting.
Pero palagi nagmamas, tol.
Kaya ito yung purpose bakit kami nagmamas.
Alam na nila, tol, yung buhay natin, tol. Parang hinahunting ng mga bandido.
Alam naman ninyo.
Ha?
Akala ko ano lang. Akala ko kubo lang. Ano ba? Basta yan, tol?
Bakit niya dyan, tol?
Kinakabahan ako, tol. Guys, may kandila. May kandila at hindi pa namin nalapitan yung ano. Hindi ko pa gaano nasilip yan. Pero iba na yung kutob ko. May kutob na ako dito.
Sige, tol. Gabi lang na yun.
Kinakabahan ako, tol.
Anong sabi mo sa lugar na to?
Tol, lapitan natin, tol. Tol. <clears throat> Tanda nga, tol, ha. May kandila. Tingnan niyo, may kandila. May kandila, tol.
Sige pa, tol. Sige pa.
Ala. Tol, may mga dugo.
Sige ka. Tol.
May mga dugo, tol.
Yan, Diyos ko Maria. Diyos ko Maria. Bago pa tol. Bago pa rin ko.
Bakit may kandila?
Ayan. Sino bang nagawa dito?
May mga bakas ng dugo, tol. Oh. Yan o, may mga bakas ng dugo. Wala, tol. Ah, wala, tol. Ito, pampers yan, tol.
Pampers ng siguro, tol. Saan galing ito, tol?
Wala bang stick, tol? Tol, stick.
Stick dito tayo nito.
Huh? Yan guys, oh. Yan, oh. Wala ka, tol. Pampers yan, tol.
Pampers ka rin. Pampers.
Wala ka.
Yan.
Okay. Mga dugo, tol, oh. Oh. Pero tol, ano to, tol? Ano to? Parang buhok ng matandang babae, tol.
Buhok, tol.
Doon pa sila gumagapang, tol, oh. Doon sila gumagapang. Oh, papunta doon. Tol, buhok ng matandang babae, tol.
Ritual siguro, tol.
Ha?
Yan, may kandila ba, tol?
Wala, tol.
Buhok ng tao, tol.
Buhok.
Buhok ng tao.